Yun. Dito kami sa tabing dagat. Ang ganda ng dagat, oh. Nakaka-presko. May baon kaming ganyan lang. Yan, binaon ko yung aking yung paa. Kasi pasmado na. Hello, hello, hello. Sarap dito sa tabing dagat. Dito sa tabing dagat ay may tubig, may bangka, <laughs> may buhangin. Yan oh. May alon. Ang ganda. Yan na. 1 minute na. Ay, malabo. Labo. <laughs> Binabad ko yung paa ko sa buhangin. Kasi may pasma na.